Ayan, nagbiyahe nga kami, papunta kami ngayon sa kay Neneng B. Bibili kami ng snack mga idol. At titingnan namin kung mayroon kaming mga dito sa Quiapo. Kasi uh, walang magawa kami sa bahay. Kaya ayun, bibili nga kami dito sa Quiapo ng pang-snack at hanapin namin dito ang pwesto ni Neneng B dito sa Carriedo banda. Eh, first time ko pumunta mga idol. Ngayon eh, nandito kami banda sa may Quiapo Church. Dadaan kami dito sa may Quiapo para malaman namin kung saan banda yung pwesto ni Neneng B. Ayun, drive na nga kami mga idol. At pupuntahan na nga namin yung uh, pwesto ni Neneng B. Ayan, dito kami sa may church na banda. Alam namin kung saan sa Carriedo at pupunta kami doon banda sa may Carriedo. Ayan, ayan. Ayan na mga idol, malapit na kami doon sa may na lampas na kami sa Quiapo at dito na kami sa may Carriedo banda. Ayan, marami dito mga paninda, mga ano, prutas. At uh, dito sa may S M banda yan. Banda sa may S M, uh, yun, lalakad na nga uh, kami dito sa may ano, may baybay namin dito. Ayan, maraming tao. Grabe mo si Neneng B. Ayan guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe channel ko, please subscribe. Marter D Mix Vlog. Ayan mo. Ah, di ba? Grabe, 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 maraming mga taong namimili sa stock nila dito kasi mura lang, fifty pesos ang halaga. Sulit ka na. Maraming uh, sauce, maraming ketchup, maraming uh, cheese. Uh, overload, overload yung cheese na inilagay ni Neneng B. Ayan, makikita mo sa ano, grabe talaga dinudumog. Ang kagandahan nito, sulit ka sa bibilin mo. Ayan, pumila na nga kami dito. Ang grabe ang haba ng pila. Diba? Ayan, makita nyo. Grabe ang pila dito, ang haba. Diba? Ang kainin mga tao dito, grabe ang rami. Dito ito sa may Carriedo banda, sa may Mang Inasal, ay sa may Andok's, may Andok's banda. Diba? Sa kanto, ayan o. Sa baba ng L R T Carriedo Station.
Grabe ang daming tao dito. Grabing ano, kasi mura lang, fifty pesos. Sulit na. Sulit ang fifty pesos mo. Ayan oh, grabe Paul. Overload, overload yung ano niya, yung uh, uh, putlong ano niya, Hungarian hotdog. Ang sausage na ginamit. Ayan guys, hanggang dito lang. Bye bye. Maraming salamat sa panonood.